Sa Kasing kaya tayo tambay. Malamig. Ito. Maaga pa. 10:30 pa lang, walang traffic eh, oh.
Habang nakalinya at nagpapatrolya ang tatlong barko ng Philippine Navy sa West Philippine Sea, dalawang barkong pandigma ng China ang naglayag sa di kalayuan. Nangyari ito habang naka-formation ang mga barko ng Pilipinas para salubungin ang mga barko ng Amerika para sa ikalawang Joint Maritime Patrol sa West Philippine Sea.
Kita sa mga eksklusibong litrato na nakuha ng GMA Integrated News ang pinsalang tinamo ng resupply ship at barko ng Pilipinas na binangga ng China sa Ayungin Shoal. Maging online, mayroon ding labanan ayon sa AFP dahil may vlogger daw sa bansa na kasabwat ang China para sirain ang kredibilidad ng Pilipinas.
The Chinese Coast Guard accuses the Philippines of trespassing into its territorial waters when Philippine vessels attempted to enter Ayungin Shoal, or what China refers to as Ren'ai Jiao, without the approval of the Chinese government.
Iligal, mapang-udyok, agresibo at mapanlinlang. Ganyan po inilarawan ng ating National Security Advisor ang pagbomba na naman ng tubig ng China Coast Guard sa Unaizah May 4 sa West Philippine Sea. Pero giit ng China, karapatan nila sa teritoryo ang kanilang iginigiit. May video pa sila na tila nagwagayway na puting tela ang ating bangka.
Napuruhan sa ulo at mata at napilayan pa sa paa ang tatlong tauhan ng Philippine Navy na sakay ng resupply boat na binomba ng water cannon ng China sa Ayungin Shoal. Sa lakas ng impact, wasak na wasak ang bangka. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Dalawang malalaking barko ng China Coast Guard ang nambomba ng water cannon sa resupply boat ng Pilipinas na Unaizah May 4 o UM4. Merong nambobomba sa harap, nahahagip din ang gilid ng bangka at meron ding nambobomba sa likuran.
Handa raw depensahan ng China ang anilay soberanya nito sa South China Sea, kabilang ang Ayungin Shoal ayon sa Chinese Defense Ministry. Kasunod yan ng pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na maglalatag ang Pilipinas ng mga hakbang laban sa panggigipit ng China sa West Philippine Sea. Pinakahuli sa panggigipit ang agresibong pambobomba ng tubig ng China Coast Guard sa resupply vessel ng Pilipinas.